Ah, uh, meron ako na-meet na bakling. Okay? Doon pa lang na-meet ko siya nung May nine sa twenty twenty-two, kung saan, di ba, nandoon yung counting doon sa secret counting machine ni Liza Tanas. Na-meet ko na siya doon. He seems so nice, pero kasi hindi ko pa alam noon ang kanilang mga aktibidades. Hindi ko pa alam na si Michael Ma, na pinangalan ng smuggler, eh, kasabwatan ni Liza, doon si Michael Ma. So, nagkita kami doon, din sa inauguration, at may iba pang mga pagkakataon. Alright? Ito. So, yung taong ito, hindi na natin siya papangalanan kasi gagamitin na naman ni Liza Tanas yan. Yung taong ito, uh, actually, kababayan, I think kababayan ko siya. Okay? Very visible siya sa mga parties-parties. Napag-alaman ko, ayon sa aking juting jahas, nung nandiyan pa rin, nandyan pa ako sa Pilipinas, na siya ay supplier ng pulburon nila Liza. Okay? Siya ay supplier ng pulburon. Nung una ayaw ko pa maniwala, di ba sabi ko sa inyo, hanggang sa nag-text si Imee, na tinatanong, nung doon sa conversation, na kinonfirm niya na si, kung si, kung si Pebbles daw ba ay nagpa, Pebbles Talakera ang uh, nagdi-deliver ng uh, pulburon kay Liza. So the fact na ang tanong is si Pebbles ba ang nagdi-deliver kay, kay, kay Liza, kay Satanas, ibig sabihin, alam ni Imee Marcos ang history na nagpapadeliver sila ng pulburon. But balik tayo dito kay Bakling kasi tsoktsakan to, di ba? Pinag-usapan natin. Okay? Ngayon, mga palangga, itong taong ito, napag-alaman natin na minsan, minsan, uh, I tried to ano, recollect, okay? Na ano na sila, actually, nasa power na ito si Liza Tanas. Kaya sabi ko sa inyo, di ba, meron akong vlog na hindi na, nag, hindi na, uh, mga press release na lang yung mga drama-drama nila Kuting at ni Liza. Na kunyari, sweet-sweet sila. Minsan, di umano, <laughs> allegedly, si Liza Tanas ay nagpahanap ng boylet dito sa baklush na ito. Nagpahanap ng boylet para ano? Para magluto, para mag-gardening. What do you think? Kaya ang sabi ko, nung nalaman ko itech, mga kababayan, nagpahanap ng boylet para tsoktsakin. Baka naman gurgurin. <laughs> Tsoktsakin. Sabi ko, oh my God. Sabi ko, ay, ang dami naman siya eh. May ganyan, yung crush niya namatay na eh. Sabi ko, ang dami naman pwede yung tsoktsakin din sa cabinet ni Kuting. Bakit hindi siya nagpa-tsoktsak chenes? At mga atchi, <laughs> mga hitad. <clears throat> Okay? My God. Actually, alam ng mga taga-showbiz to eh. Alam ng mga tao nakapaligid sa kanya, yung mga nangunguto sa kanya. So, ganun yata pag Addictus Benedict. Ang gusto pa ng hitad, di umano, nakatsoktsakan, eh, bagets. Ew. Kadiri! <laughs> Gusto pa daw ng baguette. So, ang chika boom boom, Itong taong ito na nagsusupply, ato, itong baklush na itech, na nagsusupply ng pulburon kay Lisa Ahas Tanas, ay inuutusan din ni Lisa Ahas Tanas na maghanap ng boylet. Boylet, yung callboy. Ganon. Para magpa-chukchak chenes. Di umano. Okay, yun lang ang sinabi sa akin. Di umano. Hindi ko sinabi na nagchukchak sila, pero nagpahanap. Pwedeng hindi nakahanap, pwedeng nakahanap. So yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo. Alright? Buhay pa si Kilay. Hindi ko naman sinabing namatay, ah. <laughs> May sinabi ako na tsugi. <laughs> Kaya di, di umano yun eh. Pero confirm, na, na sa ospital, palangga. Hello, alam mo naman mga cover up. Hindi ko sabing nate, nategi yun, ha? <laughs> Hmm. Okay, mga kababayan, the reason why Maharlika, Maharlika, Maharlika ay tinatarget ng mga yawa. Sariwa, sabi ni Kim Yinyo, sariwa daw ang ano, sariwa ang pinapahanap. Actually, meron pa akong isang, actually, meron pa na connected sa kanila. Sige, mag-usap tayo ng tsoktsakan para maiba naman. Kasi medyo kanina heavy yung pinag-usapan natin. Actually, may iba pa na kamag-anak din nila. Ang siste na mga atchi ay naghahanap ng mga machuchukchak. Nandun ang iba nasa Thailand, sa Sin City. Pero hindi na natin pangalanan. Hindi na muna natin mag-blind, <clears throat> mag-blind item. Tsaka na lang natin sa i-blind item. Sa circle din nila ni Satanas. Kasi medyo, ano pa eh, mukhang, uma, mukhang umaalma to eh. Huwag na natin i-blind item itong si, itong si Hanash na naghahanap din ng boylet sa Thailand. Pero ito si uh, Ahas, <laughs> si Ahas ay gusto daw niya ng sariwa, di kadiri, ano. I mean, you're, if you're, kung, kung ito ay natuloy, mga palangga ang tsuktsakan, well, kanya-kanya naman tayo eh. Pero kung ang gusto niya, kadiri, ang lakas mo, ang lakas naman, di ba? Kung natuloy, ang lakas naman ng pangarap, bagets talaga. Pero meron talaga siyempre, trabaho lang yan eh. Sa mga palangga dati ng mga hubadero, di ba? Trabaho lang yan, pera-pera lang. Di ba? Pangtawid gutom lang ng ganyan. So, sometimes, you know, I don't judge people, but, you know, pero kay Lisa Tanas, <laughs> chok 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 with a chanak yak, sabi ni Den Scorpion. Ma'am, chok chok with a chanak yak. Okay. Punya, malalim ang imbornal, sabi ni Chin Chin. Ano sabi niyo? Uh, <laughs> sing and dance ang lola mo. Okay. Yes, kailan <laughs> kailan may lalabas ang video? Well, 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 well. Careful. Oh, careful of of H, of uh, Aida. Hmm, kaya naman pala. Di ba? May nakarating sa atin na niyayakap sila ni Aida.
Niyayakap sila ni Aida. Baka nga. Okay, remember that, mga kababayan? The Aida issue. Kaya baka siguro ganun yung mukha niya. Corduroy, ganun. Well, you know, kasi kapag bangag, di ba si Pastor meron ding pasabog dyan? Yung mga orgy-orgy. Pag bangag kasi ang tao, mga kababayan, kapag bangag, katulad ni Kuting, drogista, polboroni, hindi ka, wala ka sa tamang kaisipan. So kahit na, kahit yata puno, chuchukchakin mo. <laughs> Dahil buang ka, kahit yata whatever, you know, chuchukchakin mo or, you know, I don't know, hindi ko naman alam ang effect ng polvoron. Kasi ne, hindi nga ako nagsisigarilyo, hindi, never ko natikman yung sigarilyo, natikman ko. Pero never ko natikman yung kahit katiting ng droga na. Kaya hindi ko alam ang effect personally. But alam natin through reading, research, study, na ang mga nagpupulboron ay wala sa tamang kaisipan. Wala. Kaya kayo nagkakawindang-windang. Okay, wala naman sana tayong pakialam kahit naubusin ni Kuting Junior ang higupin niya ang lahat ng pulburon dyan sa P D E A. Kung siya ay hindi presidente. Wala rin tayong pakialam kung si Miss Satanas ay magbukangkang sa mga callboy o whoever. Wala din tayong pakialam yan kung gagawin nila yan kasi buhay nila yan. Pero ang pinakikialaman natin dito, ginagastos nila ang pera ninyo. Pera ng bayan, kaya yung imbis na magkamura kayo sa mga bilihin dahil maganda ang ginagawa ng gobyernong ito, lalong nalulubog ang inyong kinabukasan dahil sa polboronic government na ito. You decide, mga kababayan, okay? Kung ano ang gusto nyong gawin sa mga susunod na hakbang. Edward Yangos, tsuktsak <laughs> amoy lupa na. Baka amoy polvoron. <laughs> Diba? Kyoho? Okay, Kyoho daw sabi ni ano. Makyo, makyaw talaga yon. Sabi ni Mary Ann, baka majung, jung, jung, jung. Well, hmm, presidential cum cam <laughs> communications. Okay. Okay, Barkadahan Forever F M. Kung ako lalaki, hindi ko papatulan yan. Ayaw ko makipagtsuktsakan sa palaka antiyan, sabi ni The Wanderer. Ah, magpa-egg test, oh, sabi ni Sindikato, oh, magpa, magpa, ano daw, A I D A test, oh, another challenge yan. Polvoron test, A I D A test. So, you know, I'm just giving you the juice. You have to swallow it. Binibigay ko sa inyo ang juice, bahala na kayo kung isa-swallow nyo o isusuka nyo. Okay? Ako, mga palangga, <laughs> sabi ko nga, yung ginagawa nila sa akin at sa mga nag, nag-ano sa kanila, nag-criticize, papagurgur kami. Kala, saan ka ba nakakita ipapagurgur? Nakasmile pa ako dito. But, sabi ko nga, I will fight.
We will fight sa demonyong gobyernong ito. We have to end them sa lahat ng kababuyan na ginagawa nila sa inyo. Kailangan tapusin na ang kababuyan, extraction, pulburon, lahat, pagnanakaw, lahat na. Doon sa, sa screenshot na yon, malinaw na ang Presidential Communications Office, ang kanilang mga tao ay hindi, hindi, ay hindi nagtatrabaho para sa taong bayan, kundi nagtatrabaho sila para i-cover up, i-cover up ang kapalpakan ni Marcos Junior Every time na may kritiko, papatayin nila ang Facebook page o gugurgurin nila ang Facebook page o gugurgurin nila literally at nakikipagsabwatan sila sa mga dugyots and the pera ng bayan binabayad sa dugyots. Ano pa gusto niyo ebidensya? Doon sa mga palangga ko na dating yung mga dilawan, na mga supporters ninyo ng dilawan, na dating minumura niyo ako, hindi ko kayo kalaban. Mag-pay attention kayo dito sa ebidensya. Hindi natin kailangan maging ganyan, maging mag-friendship. No. Di ba? Hindi ko naman sinabing gustuhin niyo ako eh. Kung ayaw niyo sa akin, <laughs> tinanong niyo ba ako kung gusto ko kayo? <laughs> You know what I mean? I'm just saying. Ang sinasabi ko dito, mga palangga, kaya ano napansin niyo, hindi ako nagbumura ng mga, mga ano eh, ng mga ordina, yung mga nagba-vlog, nagko-comment dyan. Pero pag alam kong dugyot, yun, yun ang genemis ko. Pero kasi gusto kong maging matino kayo, mag-isip, gamitin nyo ang billions of billions of neurons nyo. After this expose na ang presidential, presidential communication, si Bukangkang, si Cheloy, ay makakasabwat sila. Si Lisa, ang gobyerno ito ay magkakasabwat, magbayad ng trolls. Ginagamit ang pera ninyo para patahimikin si Maharlika, patahimikin kayo. Kaya no wonder, pag nag-share kayo kay Maharlika, hindi nyo masishare kasi may mga lumalabas. Di ba? May mga lumalabas na mga warning-warning. Kagagawan ng gobyernong ito. So, sino ngayon ang fake news? Sino ang diktador? Sino ang, pum- ang gumugurgur ng inyong malayang pamamahayag? Ang gobyernong ito. So, para matigil na ang ginagawa sa atin, imagine niyo, ginagamit ang, ang, ang gobyerno para patahimikin kayo lahat. Para matapos na to, gumawa kayo ng paraan sa ngalan ng power ng taong bayan na sila ang patigilin ninyo, hindi kayo. You have to act now or else, mga kababayan, you, mga men and women in uniform, punta po na ngayon, kayo, binigyan ng gag or, ng gag order, secret order na ayaw manood ng, eh, true enough, na a men and women in uniform, first order ni P N P chief. Okay? Ano first order niya? Huwag manood, huwag magtelepono ang mga kapulisan at huwag manood ng Facebook. So dito sa pinagkita nating ebidensya, alam niyo na kung bakit konektado yan eh. Presidente yan, Kuting Ahas. Siyempre, ang nag-appoint sa P N P chief, sino? Si Ahas. So, ano yan? Konektado ang kanilang mga order, Presidential Communications, magbayad ng mga trolls, gurgurin lahat ng mga page natin. Then, para hindi na makarating yung mensahe natin sa mga kapulisan, ginagawa nilang legal yung mga illegal o mga kademonyuhan nila na huwag kayong pahawakin ng cellphone. You, A F P, mga bruskong-bruskong mga palangga, P N P, Marine, lahat kayo. Hindi nyo po kailangan gamitin ang lahat ang billions of neurons nyo para maintindihan ang sinabi ko dito. Kahit isang neuron lang ang inyong pag-igamit, malinaw pa sa sikat ng araw na ang gobyernong nagpapatakbo sa inyo ay hindi lang kayo ang gustong patahimikin, kundi lahat tayong mga Pilipino. At maghari ang kademonyuhan, ang kabangagan ni Marcos Junior So, kung, kung, kung uh, ayaw niyong makiisa sa pag, pag ano nito, pag-aaklas na to, pag, uh, I mean, pag uh, speak up na ito, then it's up to you. Pero I can feel, hindi nasisikatan ng araw si Kuting Junior Hindi ka nasisikatan ng araw, hindi ka naabutin ng Pasko. Muli, this is your fair lady Maharlika, Presidential Communications, booking na kayo mga jutang ginemis niyo.